Nasa huli ang pagsisisi. Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Kumusta naman kayong lahat? Alam ko na marami kayong pinagkakaabalahan. Alam ko na sa inyong mga ginagawa, marami kayong iniisip, lalong-lalo na yung mga malalayo sa kanilang pamilya. Yung pag-iisip na tinitingnan ng mabuti kung ano ang nangyayari sa mga anak, sa pamilya, at yung paraan na makatulong din at makatustos sa mga pangangailangan ng mga anak. Pagpalain kayo ng Panginoon, patuloy lang tayong magsikap, mag-iingat, at manalangin palagi. Amen? Ngayon ay nasa araw ng Huwebes na tayong lahat at nasa ika-20 araw na tayo sa buwan ng Marso 2025. Parang napakabilis lang ng takbo ng ating panahon at narito ako ngayon sa Vietnam at mayroon kaming mga ginagawang pagpupulong alang-alang sa pagpapatibay, pagpapaunlad ng ating mga programa sa ating mga ministeryo, lalong-lalo na sa school. So, pagdasal ninyo ako palagi na maging matatag sa likod ng mga suliranin na aking hinaharap bilang administrator ng aming school. At nag-aaral ako at salamat sa Diyos at matapos na rin ang aking pag-aaral sa pagkadalubhasa sa edukasyon. No? At kahit paano, I tried also to balance and manage my time despite of so many schedules. I know by heart, stressful, very tiring, and yet the Lord becomes my strength. And thank you, salamat sa inyong mga panalangin. Amen. Maraming salamat. Ngayon, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 19 hanggang 31. Ano ba ang isinalaysay ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito is pinakita yung katayuan ng isang mayaman na talagang naging sakim sa pagbabahagi ng kanyang kayamanan. Na kahit si Lazaro na mahirap, na sa harapan niya ay hindi niya pa pwedeng bigyan at mabahaginan ng kanyang pagkain. Ngunit sa bandang huli nang sila ay mamatay, nagulat niya siya na makita niya si Lazaro na kasama ang Panginoon. At siya ay doon sa walang hanggang kapighatian sa apoy ng impyerno.
At doon nagmakaawa siya na sana tulungan siya or pauwiin man lang siya sa kanilang pamilya para sabihin ito sa mga taong naiiwan na talagang gumawa ng kabutihan. Pero sabi ni Abraham, nasa huli na. Siguro sa atin ganun din. Habang tayo nabubuhay, may mga ginagawa tayong para sa atin ay tama. Ngunit may mga pagkakataon na tayo ay maisama sa mga kasamaan at sa mga hindi magandang mga pangyayari, yung ating pagsisisi ay nasa huli. Pero okay lang, kung magsisi man tayo sa bandang huli, sana ang mga karanasang ito ay maging haligi sa ating buhay na hindi na tayo gumawa pa at umulit muli na gumawa ng mga hindi magaganda. Magsilbi sanang leksyon o aral ang mga karanasan natin na hindi maganda upang maipatuwid pa natin ng mabuti at magkaroon tayo ng panindigan sa kabutihan. Amen? Ito yung ating ipagdasal palagi na sa lahat ng desisyon na ating gagawin ay gabayan tayo ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen. Pinupuri at pinapasasalamatan ka namin, Panginoong Hesus, sa kabutihan, sa mga biyayang ibinuhos mo at tinanggap namin lahat. Turuan mo kaming makita ang kabutihan mo. Gabayan mo kami sa aming paglalakbay upang sa gayon ay maramdaman namin na ikaw ay nasa aming araw-araw, sa aming pagkilos at sa aming paglalakbay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.